Oh, si Mamang Pulubi pumasok na naman. Nakakainis naman yung taong to. Puntahan ko nga. Hoy, hoy! Ba't ka pumasok dito? Mamahaling restaurant to. Pulubi ka lang, ang tigas din ng ulo mo. Sinabihan na kita no na bawal kang pumasok dito. Nakakainis ka naman.
Sir, baka pwede naman makahingi ng pagkain kahit yung tira-tira man lang dyan. Nagugutom na ako eh.
Hoy, Manong Pulubi, pwede bang lumabas ka na kasi nabulabog na yung mga customer dito at umaalingasaw na yung amoy mo. Isa pa, tingnan mo yung mga tao dito. Lahat yan mayayaman. Dapat makontento ka na dun sa basuran sa labas.
Sir Victor, ano bang nangyari dito?
Eh, yung pulubi, pumasok na naman tapos gusto namang makikain dito sa loob.
Pakainin mo, hindi naman yan kawalan sa kita natin.
Ano, Manager Love? Nabaliw ka na ba? Pakainin natin ng libre yan at makihalubilo pa dito sa ano, mayayamang mga customer natin. Yan ang hinding-hindi ko gagawin.
Manager Vic, alalahanin mo, isa rin akong may-ari dito. Kaya may karapatan ako magdesisyon sa restaurant na ito.
Alam ko, Manager Love, pero ang sagot ko, hindi.
Mga sir, ma'am, patawad, nagkagulo tuloy kayo. Ako'y aalis na lang.
Kung ganon, isurrender ko na rin ang ID ko. At paalam na, Manager Victor.
Waiter, excuse me, pa-cancel na lang yung mga orders ko. Manager Love at Manong Pulubi, pwede ba kayong makausap kahit saglit lang? Manager Love, bakit mo nagawang mag-resign ng dahil lang sa Pulubi?
Malapit kasi ang loob ko sa kanila dahil minsan din ako naging pulubi. At may tumulong lang sa akin kaya ako nakaahon. Kaya hindi ako naghihinayang na mawala ang posisyon ko ngayon.
Siya nga pala, isa akong journalist. Nasaksihan ko lahat ng mga pangyayari simula pa kanina sa loob ng restaurant. Okay lang ba maisulat ko ang kwento ng buhay ninyo at ipaalam natin sa buong mundo na itigil na ang pagdiskriminasyon? Hala, nag-viral yung post ko sa social media. Ang kwento ng pulubi at ang isang manager na nag-resign sa restaurant.
Hala, nag-viral kami sa social media at si Manong Pulubi. At maraming gustong tumulong sa amin. Nagkaroon ng sariling restaurant. Miss Rose, maraming salamat sa tulong mo. At nagkaroon na kami ng sariling restaurant.
Ganun din ako, Miss Rose. Maraming salamat sa iyo.
Ah, congrats din sa inyong dalawa. Tila may bisita kayong papasok na ngayon dito.
Magandang araw po. Baka po pwede makahingi ng konting pagkain.
Uy, Manager Vic, kamusta?
Ito, Miss Love, pulubi na ako ngayon. Nagsara kasi yung restaurant ko buhat nung nag-viral yung vlog ni Miss Rose. Nawala lahat ng customer ko at tanggap ko na rin po na yun talaga yung kapalaran ko.
Manager Vic, patawad po, hindi ko naman intensyon na siraan ko kayo sa social media.
Ah, Miss Rose, ako naman talaga yung may kasalanan kaya wala ka dapat na ihingi ng tawad.
Manager Vic, tamang-tama. Magbubukas ang pangalawa kong branch at kukunin kitang manager.
Hoy, wag mo akong lokohin ah. Mas mabuti pang umalis ka na bago akong tumawag ng pulis.
Madam, sobra naman kayo magsalita sa akin. Samantalang wala naman akong ginawang masama sa inyo.
Sino kayang lalaking yan? Kaduda-duda ang hitsura at kinikilos. Lapitan ko nga. Hoy, sino ka? Bakit ka nandito sa school ng mga bata?
Ay, sorry madam, kasi nandito rin nag-aral yung anak ko. Bali, unang araw kasi ng anak ko ngayon sa school. Tapos day off ko rin ngayon at ako na yung nagbantay sa kanya.
Hoy, wag mo akong lokohin ah. Mas mabuti pang umalis ka na bago akong tumawag ng pulis.
Madam, sobra naman kayo magsalita sa akin. Samantalang wala naman akong ginawang masama sa inyo.
Anong walang ginawang masama? Tingnan mo nga itsura mo. Oo nga, wala ka pang ginawang masama kasi nasita na kita. E paano kaya kung hindi kita napansin, Aber? Malamang may plano kang masama.
Madam, andyan nga po yung anak ko. Bakit ayaw niyo maniwala?
Paano ako maniniwala sa'yo? Eh, private school to eh. Mamahaling school to. Tingnan mo nga itsura mo. Mukha kang janitor.
Kayo po pala, madam. Bakit kayo nandito?
Aba, nandito yung anak ng amo ko. Napakayaman ng amo ko. Vice President siya ng napakalaking construction company.
Tian, kumusta yung first day ni Bunso?
Ay, saglit lang madam ha. Tatawagin ko lang ha. Halika na, Ja! Ayan na. Eto madam, okay naman ang first day ng anak mo.
Good morning, Miss Love. Dito rin pala nag-aral yung anak mo?
Mr. John, andito kayo? Dito rin ba nag-aaral ang anak mo?
Madam, kilala niyo ba yung lalaki?
Oo, si Mr. John, yung may-ari ng kumpanya kung saan ako nagtatrabaho. Napakabuti niyang tao.
Ah, kayo pala yung boss ni Madam, Mr. John? Mr.
Ah, ang ibig sabihin, nagkakwentuhan na pala kayo ng katulong ko, Mr. John?
Oo, Miss Love. Kanina pa kami nagkakwentuhan ng katulong mo. Balak pa nga niya akong ipapulis dahil sa pananamit at hitsura ko.
Kung gano'n, Miss Ann, hindi ka karapat-dapat manilbihan sa akin. Lumayas ka na!
Madam, patawad po. Wala po na po akong trabaho. Mr. John, patawad po.
Miss Love, okay lang naman ako. At Miss Love, wag mo muna siyang tanggalin. Hayaan mong bigyan muna natin ng isa pang pagkakataon na magbago.
Patawad po, Mr. John. At maraming salamat na rin po sa kabutihang loob mo.
Ah, ang ibig sabihin, nagkakwentuhan na pala kayo ng katulong ko, Mr. John?
Anong walang ginawang masama? Tingnan mo nga itsura mo.
Oo, Miss Love. Kanina pa kami nagkakwentuhan ng katulong mo.